Hi, sir.
Come in. May importante akong sasabihin sa'yo.
What's this about?
I'm sorry, but we have to let you go.
What, what do you mean?
You're fired, Chloe.
Why are you firing me? I worked hard for this company.
Alam ko.
Yun naman pala eh. So anong ginawa ko mali?
Bukod sa nangyaring gulo sa restaurant kahapon, alam mo namang bawal ang magkaroon ng affair kahit saang opisina. That falls under the immorality section ng bylaws natin. What happened to you and Bernard is unacceptable. I'm sorry.
Manda sa akin yung Angela na yan. Siya may kasalanan ng lahat ng to.
Sayang naman yung dinala ni Bernard.
Hindi naman sayang yun. May nakakuha naman na mas nangangailangan.
Kaso, para sa'yo yun eh.
Eh, hindi ko pa kayang tumanggap ng kahit anong galing sa kanya. Sa ngayon.
Pero Bes, kagabi sabi mo, may chance pa, di ba?
Hindi pa sa ngayon. Hindi ko pa kaya.
Ay, sana talaga matapos na tong problema niyo para mag-back to normal na rin yung buhay mo, Bes. Matapos na tong gulo.
Angela! Lumabas ka dyan! Harapin mo ako! Angela! Lumabas ka dyan! Magpakita ka sa akin! Angela! Papakita ko sa'yo kung anong kaya kong gawin, Angela! Nasaan ka? Nasaan si Angela?
Oh, Chloe! Napaka-sophisticated naman ang ginagawa mo. Baka mamaya wala nang lalaki magkagusto sa'yo niyan.
Natanggal ako sa trabaho ng dahil sa'yo! Pati career ko sinisira mo!
Chloe, trabaho lang ang nawala sa'yo. Pamilya ko ang sinira mo. Pamilya ko ang nawala sa akin. Tapos ikaw pang may lakas ng loob sumugod dito?
Yun na nga eh! All I have is my job! Kaya hindi ako papayag na pati pangalan ko sirain mo!
Nasira na ang pangalan mo simula nung pumayag ka maging kabet. Kaya huwag kang magmalinis, pwede ba?
Klase ng kaibigan!
Ang baby ko. Ang baby ko.
Ang baby ko. Ah, ang baby ko. Ah.